Hi guys, ako si Jon, 14 years kidney transplant. Ngayong araw to magbabasa tayo ng comment. Ito po yun. Boss, pag naka-transplant na, pwede na ulit uminom ng alak kahit konti lang. Alam mo sir, kung yayayain mo ako mag-inom, maggatas na lang tayo. <laughs> Okay. Gatas na lang tayo, bro. Ngayon, alam nyo, gusto ko kayong takutin. Tatakutin ko na lang kayo. May mga kilala akong kidney transplant na pasaway. Hindi umiinom ng gamot, nakakalimutang uminom ng gamot, umiinom ng alak, naninigarilyo. Eventually, rejected yung kidney nila. Hindi naman ibig ko sabihin na wala po nakakaalam kung kailan mare-reject yung kidney, eh gagawin nyo na po yung mga bagay na gusto nyo. Sir, I'm not pertaining to you, para sa lahat na po ito. And maganda po eh na-comment nyo po to dahil malaking ito, importante to. Sobrang importante ng comment nyo. Kaya thankful ako dahil nag-comment kayo ng ganito. Di ba sa last video sinasabi ko na wala nakakaalam. Totoo yun. Doktor hindi alam. Ultimo tayo hindi natin alam. Si Lord lang talaga nakakaalam kung kailan talaga ang buhay ng isang kidney transplant or ng isang tao, generally na lang, ng buong tao na lang. Porket normal ka or kidney transplant ka, may sakit ka, depende pa rin. Si Lord lang talaga nakakaalam niyan. Ngayon, kahit naman sinabi ko na si Lord lang talaga nakakaalam yun, eh syempre bilang kidney transplant, eh kailangan nating ano, meron tayong part na kailangan gawin. Tulad na magpapa-check up tayo, magpapalaboratory tayo, iinom tayo ng gamot sa oras at sa tamang oras. Ngayon, itigil na natin yung mga bisyo natin ginagawa dati, di ba? Umiinom ng alak, naninigarilyo, nagpupuyat, kumakain ng maaalat, ng mga processed food. Itigil na natin yon, di ba? Kumain na lang tayo ng tama and uminom tayo ng tama. Huwag na tayo uminom ng alak kahit konti lang. Kaya yung kinuwento ko sa inyo kanina, totoo nangyari yun ha, tinatakot ko na kayo. Nangyayari po talaga yan, na re-reject yung kidney. Sana mabasa nyo to or mapanood nyo tong video na to and i-share nyo sa mga kapwa nyo kidney transplant, kapwa nating kidney transplant, and also sa mga CKD patient na magpapa-kidney transplant. Mahirap na yung pinagdaanan natin eh. Sobrang hirap na na kidney transplant na tayo. Huwag na tayong bumalik sa dati, di ba? Maging lesson na sa atin yung nangyari sa atin before. Binigyan na tayo ng second chance, second life, para itama yung mga mali. Ano, kakantahan ko pa kayo ng "You're sad to be lonely." Anyway, yun nga, di ba? Matuto na tayo sa nangyari sa atin sa nakaraan and itama na po natin lahat. Kumain tayo ng tama. Hindi naman bawal kumain ng pork, ng ganyan. Basta in moderation lang. Basta yung golden rule ng isang kidney transplant, in moderation lang. Ayun ang pinaka-importante. Pero yung konting alak, wag na po.
Please lang, wag na po. Yun lang po. Sana nasagot ko yung tanong nyo. And kung may mga tanong pa po kayo, i-comment nyo sa baba. Kung nasan man tayo, mas importante pa rin ang kalusugan natin. God bless po sa ating lahat.